Ayan po, ipapakita ko na po sa inyo ang aking mga tanim. Oh, na gamit ko po ang vertical gardening. Oh, sa banda rito po ay ano to? Kangkong. Oh, ilang palapag yan? Tatlo po yan, oh. Oh. Yan po ang unang palapag. Yan po. Pangalawa, yan po. Oh. Pangatlo, doon po sa baba. Tingnan niyo, oh. Yan. Okay. Sa pinaka ground floor. <laughs> Ayan po. Yan. Oh, ang ganda ng bulaklak nitong morning glory ko, oh. Super ganda, oh. Yan po. Ganda ng bulaklak, oh. Matingkad kasi ang mga yan. Pero sa umaga lang yan, ah. Mamayang hapon wala na po yan. Ugis. Ano po yan? Kampana. Oh, ayan, ang ganda, oh. Ayan, bulaklak, puting-puti, oh. Mga ano po kasi ito, upland kangkong. Okay. So ayan po yung vertical gardening ko po. My own very simple way na pamamaraan ko sa pagtatanim gamit po vertical gardening. Ayan po, oh. Yan. Okay. Sa kabila naman po ay onion ang mga yan. Ayan. Ayan, oh. Oh.
Third floor, ayan po. Second floor, ayan po. Oh, pero wala pa po sa ground floor. Maglalagay pa lang po ako dyan. Ayan. Okay. Ayan. Malalaki na pala itong mga onion ko. Ayan oh, may mga ano siya oh. May mga bulb na siya oh. Ayan oh. Oh, ayan, mga bulb na yan. Nagde-develop na sila oh. Oh. Subukan nga kaya natin kwan. Subukan po natin ano to i-harvest isa. Yan. Hugutin na po natin. Ayun. Oh, you see? Meron na siyang mga kwan oh, bulb oh. Isa lang yan noon, pero tingnan ninyo oh. Mga 1, 2, 3, 4, 5 na siya oh. Yung mga hindi pa na-develop, ayan po. Oh, ang onion plant ko. Para po makita ninyo. Yan. You see? Meron na talaga siyang kwan, bulbs oh. Okay. Huwag na yun na pong ibalik ito. Kapag <laughs> nabunot nyo na ganyan, hindi na po mabubuhay yan. Magtanim ulit kayo ng panibago. Okay? So, yun po yung isa ko pang horizontal or vertical farming. Onion po ang tanim niyan. Okay, yan oh. Okay, tingnan natin sa likod. Yan, ganda ng bulaklak niya oh. Oh, ito yung side niya oh. Yan. Oh, yan. Yan. Oh, meron akong cosmos dito. Ano kasi ito, insect attractant. Imbes na yung mga insect ay pumunta sa tanim mo, dito sila magpunta kasi na-attract sila. Cosmos po yan. Okay. Isa rin din pong uri ng practice ng pagtatanim. Yan. Meron kayong attractant na mga tanim. Okay. Yan, yan po. Oh, you see? Yan po, oh. Oh. Ayan. Oh. Oh. Ang mga ginamit kong vertical na mga Pinagtamnan ko po ay mga recycle din lang yan. O, kagaya nito, metal po yan. O, na kwan din, shelf din yan noon. O, nilagyan ko ng mga hindi nagamit na mga tiles. O, patungan ng halaman. O, ito rin. O. So, tingnan ninyo dito. Sa tanim kong ito na kwan, o, na isa pang onion. Ito ay self-watering. Sa ano niyan, baba niyan, natural po na magkakaroon ng lumot yan. Okay lang yan, walang problema. O, dagdag na ano yan, pataba sa halaman natin. Yan po. Huwag kayong mag-alala. Okay lang yan, normal lang po lang yan. Self-watering po yan. Okay. So, itong isa dito ay ano lang po ito. Shelves din na luma. Recycle ko din po. O, made of ano na to? Of wood. Ayan o. O, ayan o. Recycle ko din lang yan. Okay. Mainam po ito sa mga urban gardening, rooftop gardening. O. Ang kainaman po nito ay makasave kayo ng space sa pagtatanim. Okay. At madaling alagaan ang inyong mga halaman. Okay. Kasi naaabot mo sila. Madali mo silang madiligan. Okay, matanggalan ng damo. At madali mo silang mai-transfer kung gusto mo. O, ayan po ang kainaman niya, no? So, sa care and management of your plant ay napakadali po, napakainam po yung ganitong uri na gardening. Ayan po. Okay? Yan yung mga iba ko pang matanim. O. Okay? Ayan. Yan po yung mga iba ko pang mga tanim. Okay? Okay.